Formal lang buksan ang Devote City ug mga Adlawa. Sayra nato ang detalye sa reporting Alan Domingo. So sama sa nagaging katuigan, kini mga container vans nga gibatong patong ang i-convert nga sa mga Pinoyanan alang sa mga dumuduong nga mamiesta senior apan way kapuyan. Adunay 30 ka mga vans nga makapapuyo og 900 nga to sa so, usa so, so ka libo mga dibutos. Limpyo og adunay pansayan nga magamit. Tubig pangkaligo lutuanan o guwan pang panginahanglan sa mga dibuto. Tuman lang ta sa itong unsay na among role nga ipatuman gi gi, oh, gi gi na oh, ipatuman di na mo ang paglungag sa ban. Gikatagdang ipahigayon ang registration karong hapon o buksan usab kini ug mga adlawa. Apan karon pa lang, aduna na yung mga debuto gikan sa rekening lungsod nga nangabot kasagaran kanila manginabuhi sa pagpamaligya og kao kandila ug uban pa. Every pista sa Sinyo Santo Niño, manindagin mi dire sa ika 14 ka din ako sa dibot sa Sinyo Santo Niño. Oh, ay palta wala ay palta gyud. palta adunay mga barangay peace action team nga naka-assign uban usab ang kapolisan nga mopatuman sa si kahap sa ugalinaw sa dapit. Kauban si God Frerelian ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak